Hey guys, mga katropa, dito tayo sa Batha. Mga katropa natin ito taga from Davao. Diri tayo, diri tayo.
Lupon, lupon. Lupon.
Oh.
From Lupon, Davao Oriental.
Ah, Lupon, Davao. Yun oh. Ah, so, kumusta bakasyon, bro?
Okay lang.
Actually, ah, ano to na ako, yung regular, ano to, regular ah, followers to.
Regular customer.
Ah, regular followers and customer. So, mayroon, eh, naki, panawagan si mong anak o ano, pamilya o sa.
Oh, sa mga pamilya sa Lupon, Davao Oriental, kanako pa sa mga family.
Wow.
Hi.
Ah, kayo bro, panawagan bro?
Ah, wala na ko'y panawagan mo to. May wala ko asawa.
Wala to.
<laughs>
<laughs> So, ito si Wyrin Love ko.
Love ka.
Actually, ah, palagi ito pumasok sa akin sa ano, yung sa mga live ko.
Idol ko siya.
Ngayon, ah, pero ah, salamat ah, salamat sa buong support niyo ka Digz Channel, bro.
Ano ko to? Idol si Kabayan Digz.
Ah, ito nakapasyal-pasyal naman tayo sa dito sa Batha. So,
Mamaya, hindi ka magpasyal doon sa Halok mamaya.
kung may may sponsor, may walang sponsor. <laughs> So sabi niya ano no, pero nahiya ko doon kasi maraming sponsor. <laughs> Ah, yun oh.
Oo nga.
Ah, sige, salamat sir, salamat sir. Okay, ingat, bye-bye. Bye-bye. See you. Salamat, salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Ito, taga marami nag uh, grocery ngayon kasi ah, sahuran.
সাতজন তো না বেশি আছে।
Ay, bye. How are you? Oh, may lapas pa sa'yo. So, pasyal mo tayo dito. Ito yung uh, Batha area. Yun oh. Ma'am, mayroon ko itanong sa inyo. Saglit. Okay lang? So, Telemani Building. Hey guys, mga tropa, good afternoon. Ah, uh, shout out. Ma'am, excuse me, uh, taga saan kayo sa Pilipinas, ma'am?
Ay, ako po, ah, Ilocos.
Ah, Ilocos. Kayo, ma'am? Ay, bistak din siya di ay. So, shout out sa mga tropa dyan. Sama-sama sa Sidiksan in Bisdak mo ni. Ah, kumusta naman pamumuhay sa Saudi Arabia? Kayo?
Okay lang po.
Kayo, ma'am?
Okay lang po, opo.
Okay lang. Ma'am, oh, ang dami niyo naman dala, ma'am.
Kinakaya po ang...
Ano, isang buwan o isang linggo?
Hindi, isang ano lang. Pagka na, ano po kasi, pagka naubos na, tapos bibili ulit.
Ah, okay. So, yan ang ano buhay O F W. Akala nila ano kailangan yung ah, kung anong kulang sa bahay, ah, pangangailangan, bumili, bumili, bumili rin sila kasi hirap talaga dito. Hindi lahat ng O F W mayaman, di ba? Tama ba, ma'am?
Yes, tama.
Oo. Sabi nila mayaman na O F W, tama o hindi?
Hindi po. Hindi po.
Ah, yan. Yan ang
I-enjoy na lang po namin kahit mahirap.
yan, hindi tama tama yung sabi namo kasi kung ah, i-ano mo yan, yung isipin mo yan, makadepress, tama ba?
Yes, tama po.
Oo. So, mayroon kang i-shout out, ma'am, sa inyo?
<laughs> Wala.
Panawagan. Yung sa iniwan mo doon.
Ah, sama, wala. Sa mga pamilya ko.
Ah, okay. Kayo, ma'am, ah, taga, taga Cebu mo siya. Ay, ito, patakilid. Davao mo kano. So, nakipanawagan sa Davao?
Wala, okay lang po yung pamilya ko.
Ah, okay lang. Ah, shout out sa imong iniwan. Imo.
Wala pong naiwan. Nandito po eh.
Ah, nandito.
<laughs> Wala iniwan. Nandito dinala eh.
Ah, di, dinala mo?
<laughs> Dinala para walang maiwan.
<laughs>
Walang problema.
Sige, ma'am. Ah.
Sige po.
Okay, okay. Thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Guys, mga tropa. Hi, good morning. So, mag-speak English kasi ah one isang uh, Indonesia national. So, ito pero Pilipina, Pilipina to siya. So, ma'am, ah, you are uh, single? Single?
No, married.
Ah, married. So, saan ka sa atin, ma'am?
Mindanao po.
Ah, Mindanao. So, taga Mindanao, taga Mindanao si ma'am. Ma'am, mayroon akong ah, mayroon kang i-shout out sa panawagan sa pamilya mo?
Mm.
Panawagan, yung i-shout out lang, ah, yung sa single o may single? Yung iniwan mo doon.
Ah, dun sa anak ko, si Sentry.
Ah, wow, ah.
Mag-aral na po doon.
Ah, mag-aral. So, na-miss mo yung pamilya mo. Ah, okay. So, ilang taon ka na nagtrabaho dito, ma'am?
Mag four years na.
So, mag four years na si ma'am. So, kumusta ang buhay O F W?
Ay, nako, mahirap. Walang tulugan.
Ah, walang tulugan.
<laughs> Puyat talaga.
So, ah, okay. Ano, speaking English, how about uh, Saudi Arabia? Your work is in, ah?
Very good. Very good.
Very good. So, how many years you work here in Saudi Arabia?
Four years kami.
So, four years, ah, kasama kayo together with him. So, four years.
One house.
Ah, in Jakarta, right?
No, uh, Lombok. N T B.
Lombok. Ah, Lombok. So, ang naintindi ko, apa kabar? Ah, bye.
Um, apa kabar semua? Baik.
Ah, okay. Okay, thank you very much. Maraming salamat sa pagsuporta ng Digz Channel. Okay, okay. Ah, tanungin mo na taga saan ako. Taga saan ako, tanong.
Taga saan?
Mga katropa, sabi, taga saan ako? Alam mo saan ako? Sa puso niyong dalawa. Ah! <laughs> Thank you, thank you. Salamat, salamat. Okay.
Hey guys, good morning. So si Digz dito. Actually, kasama si Bitok T V. At saka ito si ma'am. Ma'am, excuse me, taga saan kayo?
Mindoro.
Mindoro. Ah, kayo?
Isabela.
Ma'am, dito. Saglit ma'am, dito. Kasi anuhin ko kayo eh. Ay, Isabela. Kayo ma'am, taga saan kayo?
Laguna po.
Laguna. Ay, taga ano pala sila? Ah, Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Ah, tanungin mo muna taga saan ako.
Taga saan po kayo?
Mga tropa, sabi nila saan ako? Saan ako? Sa puso niyong tatlo. Ah! <laughs> Ma'am, mayroon akong itanong sa inyo, ma'am. Ah, kumusta naman pamumuhay dito sa Saudi Arabia?
Okay lang.
Okay lang.
Kahit anong hirap, sige pa rin lang tayo. Nakakapagod.
Ah, okay. Kayo, ano, kumusta?
Para sa pamilya.
Okay lang. So, single o may sidecar?
Messenger.
Ha?
Double!
Double?
Double po.
Dito, single.
Single.
Ah, katulad sa akin, single dito. Ah. Ngayon, ma'am, mayroon akong itanong sa'yo. Kung kayo ang patatrabaho, anong uh, pinakamagandang posisyon sa inyo? Yung nakatayo kayo o nakaupo? Kayo?
Both.
Both? Nakatayo at saka nakaupo?
Nakatayo.
Nakatayo? Ikaw nakaupo. Kayo, ma'am?
Both.
Both? <laughs> Ay, both sila. So, lahat sila na, yung gusto nila nakatayo, yung isa rin nakaupo. So, kung sunada ko rin yan eh. Yun, oh. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ah, pasaglit lang. Ah, pwede pakihawak. Wow, ang galing niyang humawak. <laughs> Hi guys, good morning. Ah, si Digz Channel. Kahit papaano, basta Friday, nandito talaga yung idol niyo. Kasi kasiyahan. Ano, excuse me, dito kayo banda, ma'am. Dito kayo banda. Hi guys, good morning. So, si Digz Channel, dito muna sa Batha. Kahit na paano. Sabi niya, bakit mga maganda ang ano nyo? Ikaw nga, basta si idol, mga maganda talaga. Yan, yan. Ma'am, ah, ah, kumusta ang pamumuhay sa Saudi Arabia mo?
Okay naman po.
Okay naman, ah. Si ma'am, ah, lalong gumaganda si ma'am. <laughs> Ah, ma'am, meron kang, eh, kumusta na? Meron kang panawagan?
Hi po sa pamilya ko sa lahat ng sa trabaho.
Ah, okay. So, ang importante, ah, malakas yung katawan natin. Ah, dito palagi tayo. So, ingat-ingat tayo, lalo na sa, malayo tayo sa pamilya natin isa-isa. Tama ba? Okay, thank you, ma'am. Thank you. Maraming salamat, ma'am. Okay. Yan, oh. Yes, yes, salamat, salamat.
Hey guys, mga tropa, dito tayo sa Batha. So actually, ah, mga sabi nila, Kuya Dix, mga followers mo minimo, ay salamat, maraming salamat sa pag-support niya Digz Channel. Ma'am, dito kay banda, baka dalawa, ma'am, dito banda, ma'am, dito banda. Pwede makahawak, ah. Ma'am, taga saan kayo? Quezon Province. Kayo, ma'am? Cagayan. Ah, Mindanao. Ah, Cagayan, Mindanao. So, Quezon Province. Ma'am, meron ko i-shout out?
Ha?
I-shout out, panawagan sa... Ah, single, ito na lang, single ka o may set ka? Single? Ah, single. Single, si, single, single, si, single si ma'am. So, katulad ni Digz Channel, single din. Ah! <laughs> Ma'am, ah, meron akong itanong sa inyo, ma'am.
Sana all.
Ah, o sa, anong gusto nyo sa relasyon? Yung kita-kita o yung doon doon kayo sa tabi-tabi? Anong gusto niyo?
Siyempre, kita-kita.
Ah! <laughs> So gusto na kita-kita, wag yung tabi-tabi daw. Ngayon, ako anong ano yung pinakamagandang ah ah, posisyon kung sa kayo magtatrabaho? Yung nakatayo ka o nakaupo?
Siyempre, nakaupo.
Ah! Ang bibira. Ma'am, paborito kong manok ikaw yung umupo eh. <laughs>
Gagi.
Kayo, ma'am, ah, anong gusto mong ano, yung matigas o malambot?
Matigas ko.
Ah! <laughs> Give me five, give me five. So ito, mga solid followers no. Maraming salamat na I'm happy na kahit na paano, sabi nila, si Digz Channel, ah, simple lang pero, yun, ano sinasabi ko eh. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Taga ano, taga Cagayan.
Cagayan po. San Andres, Quezon.
Dito, taga Quezon. So ito mga followers si Digz Channel. Ma'am, ah, pwede pa hawak, ma'am? Pwede ba?
And she's here.
Ay, ang galing na humawak ni mama. <laughs> Yun, oh. Thank you, thank you, thank you. Taga saan kayo?
Abra po.
Abra.
Abra.
Kayo?
Abra din po.
Abra, ay, taga Abra, Abra. So, single o may sidecar?
Pareho kami. Married.
Married kayo?
Married.
Married.
Oh.
Ah, ano pala sila si ma'am sa followers? Ma'am, pwede pa hawak, ma'am? Ay, ang galing niyang humawak, oh. <laughs> Yan, oh. Hey guys, mga tropa, dito tayo sa Batha. So, si Digz Channel, kahit tanghali o gabi o umaga, nandito si Digz Channel. Excuse me, ma'am, taga saan kayo sa Pilipinas?
Batangas. Ma'am, pwede patanggal para makita yung ano mo, yung ah, mayroon tayong ano. Ah, so single o may sidecar?
Ah, may sidecar.
Ah, may sidecar. So, ma'am, ah, kumusta ang panarbaho dito sa Saudi Arabia?
Okay lang.
Okay lang. So, ngayon, ma'am, mayroon akong itanong sa'yo. Mayroon kang i-shout out?
Ha?
Mayroon kang i-shout out, panawagan sa pamilya mo o sa iniwan mo?
Ah, shout out sa family ko sa Batangas.
Wow. Ah, tanungin mo muna.
Ay, sa Laguna. Sa Laguna, may anak ko sa Laguna.
Ah, sa Laguna.
At saka yung anak ko nasa, nagbabakasyon ngayon sa Pinas.
Asa? Ay, nagbakasyon sa Pilipinas. So, that's saan sa galing, ma'am?
Japan.
Ah, Japan. Ah. So, konnichiwa, ohayo gozaimasu. Ah, arigato gozaimasu. Ah, marunong nito yung mga I'm in, ah, Aro sa ini, ah.
Oh, ayo gozaimasu. Orosaine.
<laughs> Ito muna, ma'am. Tanungin mo muna taga saan ako.
Taga saan kayo, sir?
Mga katropa, sabi nila, saan ako? Ano saan ako? Sa puso niyo, ma'am. Ah! <laughs> Yun, no? Thank you, thank you, thank you, thank you. So, ay guys, dito tayo sa Batha. Ah, mayroon tayong kababayan na nagtatanong, ano hinahanap mo, ma'am?
Ang Pinas Market.
Pinas Market. So, yung Pinas Market, bago ka pumunta doon, mag dumaan ka muna kay Digz Channel. Ah, joke lang. Ma'am, ah, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Sa Iloilo po.
Ay, Iloilo. Sabi nila, ma'am, kang Ilonggo, masarap daw magmahal.
Opo.
Oh, ma'am, hindi ko pa subukin, ma'am. Eh. Gusto ko subukan.
Eh, hindi po. Sa asawa ko lang po.
Ah! <laughs> Ma'am, meron akong iano sa'yo, ma'am. Kung ikaw yung patatrabaho, ano yung maganda sa iyong posisyon? Yung nakatayo ka, nakaupo?
Nakatayo.
Nakatayo?
Kasi cleaners kami eh. Bawal makaupo.
Ah, ganun ba? Ah, ganun. <laughs> Ito, sige, sige, salamat. Bye-bye, bye-bye.
Thank you, kuya.
Okay, ingat.
Bye-bye!
Bye-bye. So, ay guys, ay may may hapon, aming hapon.
Sikat, sikat na vlogger ni.
Kay Bisaya na kay Bisaya pa rin uban.
Hi. Ah, hi, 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 hi.
Oh, bay, ah, asa ka suwa, bay?
Sa Davao, Davao po, Davao, Davao.
Ay taga Davao, bistak na di siya.
Oh, Bisaya, Bisaya.
Kayo, sir.
Ay, taga Cotabato.
Ay Cotabato, ikaw bay?
Taga Cebu, Cebu.
Ay Cebu din eh, ikaw.
Taga Pasig.
Ah, Pasig sa Tagalog.
G ka o G.
Ma'am, dito ma'am, dito. Para masama na actually ah ah dito tayo sa ano sa ah, from Boracay ah.
Aklan. From Boracay.
Boracay, asa man Boracay? Boracay?
Aklan.
Ah, Aklan, para Aklan. So, taga ano sila, nagpa-shout out sila mga katropa, mga followers, solid followers sila. Ma'am, tanungin muna taga saan ako, sir. Tanungin muna taga saan.
Oh, taga saan ka?
Taga saan po kayo?
Mga katropa, sabi saan ako? Sa puso nyo lahat.
Ah.
Ah!
Ah, galing-galing naman.
<laughs> Yan, oh, yan si Digz Channel. Salamat, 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 salamat.
Ah, sige, sige, bye, bye.
Okay. Hi guys, mga tropa. So, Digz Channel dito sa Batha. Mayroon tayo. Ma'am, excuse me. Ah, taga saan kayo sa Pilipinas?
Bagong Silang.
Bagong Silang, wow. Single o may sidecar?
May sidecar.
May sidecar. Ma'am, ako ma'am, single pa ako dito. Ah. Ma'am, ngayon ma'am, mayroon akong tanong sa'yo.
Kung ikaw yung ano papiliin mo, ano yung uh, maganda sa'yo kung mayroon kang ano dito, yung kita-kita o tago-tago?
Kita-kita, tago-tago.
Yung
<laughs> Sasagot
hindi ako sasagot, give me five years. Ah, ito na lang.
Mahirap yan. Kailangan maging step one tayo.
Oh. Ah, step one. Ah, okay.
Kailangan maging loyal kahit nasa malayo.
Oh, loyal. Loyal pala si, loyal pala si ma'am. Katulad sa akin, loyal din. Ah! Ngayon, ma'am.
Same vibes.
Ah, give me five minutes. Ngayon, meron akong itanong sa'yo. Kung ikaw yung papiliin, ma'am, ano yung the best na masarap? Yung matigas o malambot?
Matigas malambot?
Oo, oh, anong sa'yo?
Ay, di ko alam. <laughs>
Ha? Ano?
Anong...
Anong ano sa'yo? Maganda? Yung matigas, o papiliin ka, matigas o malambot?
Mahirap daw sagutin.
Ah, mahirap sagot. <laughs> Yan, no? Okay lang, okay lang, okay lang. Ay guys, mga tropa dito tayo sa Bata. Mga bibili sa yata kay mga pistak din sila. Abay, asa ka na kini taga kuan kini siya taga Padong Bugo. Sa pinapitan niyo abay?
Sugod, sugod.
Sugod, ah, mo ni daghang ambos ba. Bay. Ay, imo nang igsoon?
Brother, brother.
Ah, gamay glawas pod. Parihara. <laughs> Bay, asa ka to abay?
Wan, naga.
Ay, nagadaga.
Naga ungo.
Ah, ungo. Bay.
Sugod, sugod gyapon.
Sugod, ah, puro yung taga Sugod ay. So, mga taga Sugod ni sila, mga kailan is mga Pranusuela o mga komendador.
Mo na mo na kinakusgang vlogger dire sa kuan ha, sa Riyadh.
So, mga tropa. Ah, so shout out mga tropa dyan, mga kon.
Shout out ya.
Solid followers sila ba? May nakipanawagan ba sa inyo ha?
Mana, mana, manawagan ko ang Kenneth Roble kung asa makaron.
Oh.
Naot nga makita na ka karon.
Ah, ikaw bay? Panawagan mo bay?
Shout out ko sa kong tsugari diha unta. Ikaw na ka.
Oh. Oh. Bay, ikaw bay?
I love you all.
Ah, ikaw.
Ah, shout out ko sa akong pamilya diha sa Cebu.
Ah, sige bay, sige bay. Ingat bay, ingat, ingat. Sige, salamat, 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 salamat. Hey guys, uh, good evening. Maayong gabii sa tanan diya. Uh, naa ta karon sa kuan, uh, mga followers na to. Barog di ako, tayo diya tayo kasi kasama ka na. Ay, uh, ay kasama natin ay mga tropa.
Kasama rin pala ako. Out from Bicol.
Ma'am, shout out na taga saan kayo?
Shout out to from Bicol, Camarines Norte.
Bicol. Okay.
Hi!
Kayo?
From Zambales.
Kayo?
Nara, Palawan!
Wow, kayo?
Ako, taga Bicol din.
Ah, taga Bicol din.
Taga Bicol.
Ah.
Amso.
Gano'n, dito pa no, hindi pa tapos tayo. Ah.
Tapos yun.
Oh. Tanungin mo muna taga saan ako.
Taga saan ka, kuya?
Sabi mga katropa, sabi niya, saan daw ako? Alam saan ako? Sa puso niyo lahat.
Ah!
Ah. <laughs> Yun, no?
Yan ah.
Ma'am, single o may sidecar?
May sidecar.
Ah, kayo, single o may sidecar?
Single.
Ah, single ah. Kayo, ma'am, single o may sidecar?
May sidecar.
May sidecar kayo?
Pa-flat yun sa'yo.
<laughs> Yun, no?
Sidecar, flat, flat.
Ma'am, ah, sinong mahilig? Ma'am, pakihawak, ma'am. Ay, ang galing niyang humawak. Ang galing niyang humawak. Ah, ano to yung mga follow, solid followers natin.
Solid followers.
Yan o. Ma'am, ah, kumusta bakasyon sa Pilipinas, ma'am?
Ayun, oh. Mabuti naman.
Okay naman.
Okay naman.
So, sulit na sulit, di ba? So, actually, magkapatid doon tatlong buwan.
Sulit na sulit. Tatlong buwan.
Kayo, ma'am, kumusta Pilipinas?
Ay, hindi ko alam.
Hindi ba alam? Ma'am, saglit po.
Hindi ko na alam kung ano na ang ano ng Pilipinas ngayon.
Pwede pahawak, ma'am. Pwede, hawakan mo, hawakan mo.
Alin hawakan ko?
Ito, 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 hawakan. <laughs> Hawakan, hawakan mo ito. Ang galing na humawak, oh. <laughs> Hey guys, uh, may gabi sa tanan diya, magandang gabi. So si Digz Channel dito tayo sa Batha. Dito tayo sa Villaggio Mall. So may nakita, actually kanina pa to palakad-lakad yung dalawang babae. Parang konsunada ko sila. Iwan ko bakit naging ganun. Excuse me ma'am, taga saan kayo sa Pilipinas?
Laguna po.
Laguna. Kayo? So ano ba, magka magkakambal ba kayo ng t-shirt?
Kambal ng damit. Kambal ng damit.
Ah, kambal ng damit. Ah, okay.
Partner in crime.
Ah, okay. Ma'am, ngayon, single o may sidecar?
Single weather weather.
Ah, single. Kayo? Double. Double. Ma'am, single ako dito sa Riyadh. Ngayon, meron akong idadagdag. Kumusta naman pamumuhay ng Saudi Arabia?
Okay lang naman po.
Okay ka lang. So, ay bro. Kayo.
Okay naman, kuya.
Ngayon, mayroon tayong dagdag. Kung kayo ang papiliin, papiliin kayong dalawa. Ano yung pinakamagandang posisyon sa iyong dalawa? Yung nakatayo o nakaupo? <laughs>
Nakaupo.
Nakaupo. Ay, kayo.
Ay, bay nakaupo, syempre.
Pero kung umupo kayo, ano ba yung pinakamagandang oras umupo?
Siyempre, oras ng pahinga.
Ah, oo.
Bye-bye, kuya.
<laughs> Ayun no. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat. Picture tayo saglit. Pwede pakihawak, ma'am. Hawakan mo. Ay, ang galing ng humawak ni ma'am, oh. <laughs> Yun, oh.